So, may kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Kaya dapat siguro pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Supreme Court, eh, basta ibasura na natin ang kaso na ito.
Unang-una po, Mister President, gusto kong malaman, nung, yung po bang mga kasong sinabi niyo, unanimous decisions po ba lahat?
Uh, I am not sure about that. I, uh, but uh, one thing I can, s- I can say is that uh, if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake.
Wala pa pong nangyaring gano'n, Mister President. At saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
Well, Mister President, there's always a first time. Uh, regardless of whether it's unanimous or not.